A I Insights P H News Channel.
Epektibo simula November three, Biyernes, ang taas singil sa South Luzon Expressway o S L E X ayon sa Toll Regulatory Board o T R B. Ang mga babiyahe simula Alabang hanggang Calamba ay may dagdag na sampung piso sa Class one, twenty pesos sa Class two, at thirty pesos sa Class three. Sa mga dadaan naman ng Calamba patungong Santo Tomas, Batangas ay may dagdag na apat na piso sa Class one, anim na piso sa Class two, at walong piso sa Class three. Kasabay ng pagtaas na iyan, ang singil sa Muntinlupa Cavite Expressway o M C X ang dating labimpitong pesos sa Class one ay magiging labingwalong pesos na, ang dating tatlumpu't limang pesos sa Class two ay tatlumpu't pitong pesos na, at ang dating limampu't dalawang pesos sa Class three ay limampu't limang pesos na. Sa anunsyo ng T R B, ang nasabing pagtaas ay hahatiin sa dalawang tranche. Unang tranche pa lamang ng dagdag singil sa toll ang mga binanggit, asahan ang second tranche sa susunod na taon.
A I Insights P H News Channel.